That plate's moving. That plate.
Handa ka na bang panoorin ang mga kababalaghang ito? Well, kung ready ka, ay tara!
انه العدد البشر راح يكون عدده مليار في الارض.
Ang mga lalaking ito ay nag-explore sa isang haunted mill na makikita somewhere in Canada. Kilala ito na pinananahanan ng isang espiritu ng batang babaeng nagngangalang Amy.
Can you see me?
Nagpunta sila sa gusali ng kumagat na ang dilim upang maglibot sa paligid nito. Pero sa pag-explore nila ay isang napakalakas na sigaw ng batang babae ang nagmumula sa loob ng mill na talagang ikakikilabot nila, lalo na't sarado ang mill sa mga oras na yon.
You have to clap though. Here, give me a camera.
I feel ridiculous right now clapping to a ghost and singing happy birthday. You're gonna sing with me though, right?
Yeah, I'm gonna sing with you.
Okay, here we go.
Yeah. 3, 2, 1.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Annie. Happy birthday to you. <laughs> What?
What the hell?
What the fuck was that?
Bro, did you hear that?
What the fuck was that? What?
I swear to God, bro, I heard it clap.
You take your camera?
Bro, stop, stop, stop.
Holy fuck.
And try to sing it again closer to the building.
You know what's weird? Is that that flag was just moving like crazy and the Canada flag wasn't moving at all. And then it just stopped. Like it. <gasps> What the fuck was that?
Bro, it sounded like a freaking scream.
There's no way.
Bro, I swear to God, that was clear as day.
There is no way. Hello?
Annie?
Annie, are you with me? Are you with me, Annie?
Wala mang ideya sa kung sino o ano ang sigaw na narinig nila sa loob ng haunted mill ay nanatili pa rin sila rito. Pero habang nasa tulay sila ay makikita naman ang shadow figure na nagpalipat-lipat sa bintana ng haunted mill.
Let's slide up the side of this building. Maybe we can actually spot something cool. Huh?
Right?
Maybe we can actually spot something cool from here.
Bro, I go to the second window on the second floor.
Yeah. Yeah.
I saw a shadow go by. I was standing over here.
Really?
Right here. Come stand here.
Yo, this is fucking cool.
Bro, look, you see how there's a light in the first window?
Oh, yeah.
In the second window, there was a light. It was bright, and then out of nowhere, I saw a shadow go across the window.
Oh, oh, look up there. That light, yeah.
Up there, up there, up there.
The last one, that just appeared.
What the hell? Bro, does that look like a silhouette of somebody?
That looks like a girl in a white dress.
Yo, bro, I don't even remember, like, the first time I came here, I don't know if I even saw that.
What the hell is that?
I don't know, I'm trying to zoom in. Where's that?
I'm zoomed in all the way, and I cannot, bro. Holy f***. Look at my camera right now. What the heck is that?
What the hell is that, bro?
Zoom into that right now.
I'm trying to hold on, let me put my light brighter.
Holy shit.
That.
Yeah, me too. Did it just disappear? It just disappeared. That could be just a light reflection. It literally just disappeared. Could be like a light reflecting off something.
Nakita na nga nila sa bintana ng Haunted Mill ang isang imahe na pinaniniwalaan nilang imahe ng batang babaeng si Annie. Magpagayon pa man ay nasa sa inyo na ang huling desisyon kung totoo nga ba talaga ang mga nakuna nila at totoo bang multo ang narinig nilang sumigaw sa loob ng Haunted Mill.
<gasps> What? What the fuck was that?
Bro, it sounded like a fucking
Either way, ikaw nang bahalang humusga.
There's no way.
Bro, I swear to God, that was clear as day.
There is no way.
Clown Doll. July 20, 2023, isang radio station mula sa South America ang nag-air ng broadcast online na talagang nagpakilabot sa mga viewers nito. Ang footage ay pinakita online kaya maraming natakot sa mga nakasaksi nito. Sa pag-uumpisa ng broadcast ay pinakita at pinakilala ang special guest nilang si Antonio Amudio na may karanasan sa mga paranormal. Dito ay kinuwento ni Antonio ang mga karanasan pero may isa itong kwento patungkol sa clown doll na siyang nagpatahimik sa mga taong nasa loob ng studio. Talagang nagiba ang atmosfera ng paligid. Lahat sila ay kinabahan at binalot ng takot nang ipakita na nga ni Antonio ang footage ng clown doll. Sa footage, ipinakita nito ang clown doll na bigay ng kamag-anak na natagpuan sa isang garahe. At nang madala na nga nito ang clown doll, sa bahay nila ay nagumpisang magiba ang paligid niya. Kaya upang mamonitor ito ay naglagay siya ng static camera nakatutok sa clown doll. At dito na nga makukunan niya ang talagang magpapakilabot sa mga makakapanood nito.
Biglang gumalaw na nga ng kusa ang manika. Kung pagmamasdang maigi, mapapansin tumayo ito bago tuluyang tumakbo sa loob ng silid. Dito ay labis na kinilabutan si Antonio sa mga na-record niya. Napagtanto na nga nito ang dahilan kung bakit ito ibinigay sa kanya ng kapamilya nito at kung bakit takot na takot sila sa clown doll. Simula ng pangyayaring iyon, ayon kay Antonio ay inilagay na nga niya ang clown doll sa loob ng isang glass box upang mapanatili ito. Ayon pa sa source natin ay wala nang update sa footage na ito. Pero malinaw ang takot na naidulot nito at mga katanungan kung paano nga ba gumalaw at tumakbo ang clown doll. May si demonyo kaya ito? School. Ang footage na ito ay nakuna naman sa India kung saan isang lalaki ang nag-explore sa isang abandoned school. At nang sa pag-explore na nga nito at pagpasok niya sa isang kwarto, ay ito ang makukunan niya. Nang makapasok na nga ito sa isang silid ay laking gulat niya ng isang nakakatakot na nakapangingilabot na malademonyong figura ang nasa gilid ng classroom. Sono kaya ito? Totoo kaya ito? O gawa-gawa lamang? Jin.
السحالة البشرية.
Ang video ito ay mula sa sikat na YouTube channel na Hasan Barbar, kung saan si Hasan ay nagpunta na naman sa isang abandoned house na pinangihilagan ng maraming tao.
خير نحكي بسم الله الرحمن الرحيم. حصنت نفسي بلا إله إلا الله. هذا المكان اللي إحنا جايين عليه اليوم
Di umano ang gusali ay kinakatakutan dahil sa mga paranormal activity na nagaganap rito, kung saan mga imahe ang nagpapakita at mga paranormal activity hindi maipaliwanag ng mga taong malapit sa lugar.
كمان مرة عشان نشوف هذا الجن اللي حكالي اللي هو القزم. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستحلفكم بالله إنه لا أذية ولا إشي يا سكان هذا المكان. بسم الله الرحمن. إذا أنت هون أتمنى منك إنك أنت تظهر وتكون مسالم.
Nang nasa lugar na nga siya, agad niyang binati ang entity na naroroon at kinausap na magpakita ito sa kanya.
بسم الله الرحمن.
فكرت في إشي. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي بلا إله إلا الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء. اسمع اسمع، والله في صوت. ايه في صوت هون بالزاوية.
Ramdam ni Hasan na may kakaiba sa loob ng kwartong pinasukan niya.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهذيك المرة كان هون. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله. في حجر انزل. اسمع اسمع اسمع.
Pumasok na nga si Hasan sa bawat sulok ng mga kwartong abandonado na.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. في حد؟
Ramdam ni Hasan na may nakatitig sa kanya mula sa kadiliman na hindi lamang siya ang taong naroon.
الرحمن الرحيم. في حد هون؟ اسمع. طب وينك؟ ممكن تظهر؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في شيء منزت علي من هون من هون. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع، انت هذيك اليوم كنت هون، وينك؟ انا سامع صوته بيحكي. لا الله يرفقك الخير، ما انا عارف يعني أنا مش فاهم وينه هو اليوم هذا. انت هون؟ بسم الله. انت هون؟
اسمع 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 اسمع. يا الله، بسم الله
Narinig mo ba ang nakapangingilabot na tunog?
بسم الله، في صوت. بسم الله. انت وين؟ بديش أوقع أنا يا رفاقة الخير.
Nakikita mo ba? Nang humarap siya sa bintana ay isang maitim na imahe ang nasa loob nito.
أيوه، ليش صوتك اليوم مختلف؟ بسم الله الرحمن. إيش؟ المليار الذهبي؟ إيش مليار الذهبي؟
Tinatanong ito ni Hassan ngunit hindi ito sumasagot sa kanya. Bagkus ay tahimtim lamang itong nakatayo at nakatitig sa kanya.
انه عدد البشر راح يكون عدده مليار في الأرض؟ انت كذبت علي إيش؟ انت من البشر؟ مستحيل انت من البشر، مستحيل انك انت من البشر. بسم الله الرحمن. طب تعال، خليك خليك، ليش رحت؟ عالم السحالي؟ عالم السحالي إيش؟ السحالي البشرية؟ أخبرني، احكي لي يلا. بسم الله. تعال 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 تعال. بسم الله. أيوه أيوه أيوه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nang makakuha na nga ng lakas ng loob si Hassan ay lumapit siya rito at pumasok sa loob ng silid. Ngunit wala na rito ang imahe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naglaho ito na parang bula.
وليش بيقول لي انه هو من عالم السحالي البشرية؟ عالم صراحة أنا مخي ضرب. انتو بسم الله الرحمن الرحيم. انتو يا رفاقة الخير احكوا لي شو رأيكم؟
انتوا في التعليقات تحكوا لي، احكي لي انه العالم السحالي البشرية.
So ano sa palagay mo, kamulti? Isa kaya itong totoong jinn na nananahanan sa lugar na ito? O isa itong malevolent entity? Ano sa palagay mo? Totoo ba ito? O gawa-gawa lamang? Nasa iyo ang pasya.
الاشي اللي قاعد بيحكي، تخيلوا قديش.
Aggressive poltergeist. Ito ay karanasan ni Sylvia C. mula sa England na gumagambala sa buong bahay niya simula nang laruin nito ang Ouija board.
I've just put the camera on. There's a lot of activity tonight in the kitchen. Keeps banging that cupboard door. It just happens all the time. I don't know what to do.
Ayon kay Sylvia, ang bahay na tinitirahan nito ay tinayo sa itaas ng isang British coal mine. At ngayon ay takot na takot siya na baka ang spiritong napalabas nito nang magsagawa siya ng Ouija board session ay gusto siyang saktan.
That plate's moving. That plate. I'm scared to go in the kitchen in case it comes out. It's me. Can you see that? That plate is moving. Oh my god. It just broke that plate. Oh my god, guys. Spirit in the kitchen, why did you do that?
Dahil sa nagiging agresibo na ang paranormal activity ay nagpasya na nga siyang mag-set up ng static camera sa palibot ng bahay niya. Malakas na nagbubukas sara ang mga kitchen door na talagang ikinakilabot ni Sylvia. Isang gabi ay muli na naman mararanasan ni Sylvia ang mga kababalagang nagbibigay ng sobrang takot sa kanya.
Right guys, still activity in the kitchen.
Guys, I heard things happening in the kitchen again. Cutlery's moving. I saw that that tin was moving. I saw that tin move. Oh my god, that one's just moved. Spirit in the kitchen. Why are you moving things again? Oh, I better get out. Please don't move any cutlery. Please don't throw a knife. Oh, spirit in the kitchen. Oh my god. Let's just shut that door. Washing machine. Oh, spirit in the kitchen. What? Oh no, guys, let's just move that chair. Oh God, I can't take it. Oh God, guys, I'm so scared.
Sa susunod na mangyayari talagang hindi inaasahan ni Sylvia.
Cutlery's moving. Oh my god.
Biglang tumilapon ang kutsilyo at nahulog malapit sa kanyang mga paa. Dito ay talagang nangangamba na si Sylvia sa kanyang kaligtasan. Ayon pa rito ay sinubukan na niyang lumipat ng panibagong bahay upang makalayo sa masamang espiritong gumagambala na sa kanya. Ang susunod na video namang ito ay katulad din ng mga kaganapang nangyayari sa bahay ni Sylvia, pero unknown ang original uploader nito maliban sa kinuha natin ito kay Nukes Top 5. Ayon sa story nito ay ang mga nakatira sa bahay ay talagang pinahirapan ng mga poltergeist activity. Upang makapture ang mga kababalagang ito ay nag-set up sila ng camera upang tutukan ito buong gabi at ang makukunan na nga nila ay talagang makapanindig balahibo.
Nakita mo naman siguro mula sa paggalaw ng kusa ng mga gamit na nakapatong sa lamesa, ang ilaw na kusang nagbend. Pero napansin mo rin ba? Ilang segundo lamang ay isang bizarre dark shape ang lumitaw na nakatayo sa lamesa. Napakabilis lamang ito at tuluyan ding naglaho sa video. Ilang segundo pa ay muli na naman itong makikita. Pero sa pagkakataong ito ay makikita ng figura sa kusina. Dahil sa wala ang original source nito ay hindi natin masasabi kung 100% real paranormal activity ito. Pero gaya ng sabi nila, it's definitely very creepy. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.